Halimbawa F, ano?
Mm.
F. Tatanggalin mo to o kaya yung
Gara, teka nga, Gara. Gara, Gara, wag ka nga maingay.
Sa power chords, kunyari sa A tayo. Ay, A.
Oo, A.
Ayan. Ito yung A, di ba?
Oo.
Kapag power chords kasi, tatanggalin mo to.
Yung gitna.
Oo.
Mm.
Tapos itong tatlo lang ito ang tutunog.
Mm. Okay.
Yung sa power chord, same lang yung minor at saka major. Kunyari sa A, di ba? Kasi di ba wala na yung tatlong maliliit.
Mm.
O kaya pwede rin dalawa lang. Ito. Hindi nakasama to.
Mm. Mm.
Halimbawa, F, G, A, B, C. Ganun din. B flat, C, D, E, F, G. Tapos, pag gagamit ka ng ano, ng distortion, kailangan eh, hindi siya yung kaskas ka ng kaskas. Parang halimbawa sa chorus, di ba?
Mm.
Kunyari sa ano, One Way. I lay my life down at your feet. You're the only one I need. Na, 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 na. Dito ate, ano mo dito? Sa palm muting naman, naka-mute dito. Dito. Tapos, parang ganito siya. Tapos, pwede mo siyang i-open, kunyari, ganito po siya. Palm mute.
Mm. Ano yan? Anong chords yun?
E.
E? Paano siya naging E?
Di ba ganyan yung A?
Mm.
Ang pag sa E lang, ito lang. Ito lang dalawa na to. Kahit wag mo nang isama yung pangatlo. Kahit itong dalawa lang to, yung taas at saka sa baba niya.
Hmm.
Halimbawa, one, one way, Jesus, you're the only one that I... Kahit ano lang, tig isa lang pag nasa chorus. One way. Parang patatagalin mo lang yung tunog. You're the only one that I could live for.
Hindi. Saan ko makikita dyan yung A? Lahat dito lang banda?
Alin?
Yung A.
A, ito.
Yan lang? Wala nang iba?
Dali, sige. A, ito.
Teka, A. Oo.
A,
Oo.
tapos A.
Ah, may A pa dyan.
Oo, tatlo. Tapos, E naman, ito ang ginagamit ko kasi sa E.
E.
Minumute ko yung apat.
Ah.
Parang ito at saka ito lang. Tapos, E din to.
Tapos D naman tayo, D, ito. O kaya ito. Yan, kahit wag na rito. Ito, tsaka to.
Okay.
F naman, F. F. Yan, kahit dyan lang. Tapos G. G. Tapos B. B. Ayan. C. C. D. D. Tapos sa ano, pag gusto mong yung may basic na chords na mga major, ganun. Ganun lang. Kasi kapag igaganyan mo siya, ang ingay.
Maingay, oo.
Parang plucking lang siya kapag sa ano, yung pitik-pitik lang kapag nasa chords ka. Sabi nila sa D. Halimbawa sa D. G.
Yan ang dapat kong matutunan, yung mga ganyan. Okay. Practicein ko yon. Okay, tara na, kain na tayo.
Pwede na.
Oo.